Ah, mga kaisan, dadaan muna ako kay pinsan at ako po'y ipinagbilin po ni Tia nung uh, nanay po ni kabest friend. Kapatid po ng inay ay pinapadaan po ako din ni, ni pinsan. Ako ba'y nininervyos pag ano eh? Ano kaya birthday kaya ni pinsan? Eh, ang tagal pa ng birthday niyan ah. Ari po yung kanyang mga halamanan oh. Yan, ang ganda ng plot oh. Ah, tuwid na tuwid. Wala po doon sa labak. Tiningnan ko na po sa labak ay. Wala. Wala siya doon. Ay, ayun. Saan? Pinadaan ako dito ni Tia. Ano daw yun? Ano daw yun? Busy paghuhukay ng kamute. Kaya ako hindi napapadaan din eh. Anong ganda pala ng kanyang ano, oh, may pailog sa gitna. Gara. Ano daw yun, Utoy?
Bakit kinapadaan? Lumisap pa kita naabangan.
Ay, ako'y busy. Ay, nung tayo nag-ano ng kamute, hindi na ako napadaan uli din ay.
Oo nga. Gawa nung ano?
Ano yun?
Yung papaya. Meron ba ulit tayong ano? Madadala. Ang dami ng malalaki ay.
Papayang...
Yung hinog ng malalaki uli.
Ay, itatawag ko.
Ay, ang dami na uli.
Itatawag ka. Susulit ko lang ang kamakalwa.
Oo.
Itatawag ko lang, madali.
Sinabi ba sa inyo nanay?
Kailan ba? Oo.
Pinagbilin ko nga ay.
Naandun na.
Oo.
Pinapunta nga ako din eh.
Ay, ngayon ano ba? Ating babalata na.
Itatawag ko munang madali.
Ay, oo, wala. Talaga, simpalin mo na.
Oo. Nag-ano ka ba?
Ay, nagsisimpan ako na rin mga siguro.
Hmm. Ay, ang lawak na rin minsan iyong ari. Bagong ano yari. Ano itatanim mo din sa malawak na rin?
Wala pa nga ay. Un- undecided pa ay sa English.
Ah, wala pa.
Undecided pa sa English.
Sibuyas o ano?
Ay, init nga hinahanap. Araw na naman ulan ay.
Ay, si... Singkang.
Ay, ang pinagpipila namin dyan, pichay mustasa, alin man doon sa singkang yung tatlong iyon.
Ah, din sa ah, pakalawak minsan limang kilo ari.
Ah, titignan pa natin. Sana naman.
Kaya nga, oh. Ay, oo.
Pero pag sa estimate nga, ay kaya baka.
Hmm. Eh, kaya tatawag ko lang pisang madali.
Oo, hala.
Utoy, hinog na rin saging mo ah.
Ha?
Hinog na.
Ah, mahinog na.
Hmm. Utoy, ayos na daw.
Hindi ko napapansin.
Toy, dali, dali mo na nilagyan mo, ayos na.
Ayos na daw ba? Oo.
Hmm. Eh, tama-tama.
Ilan din, ilan din daw piraso?
Ay, kahit ilan daw. Kung may kaya daw ng mga twenty, forty. Kung kaya.
Ay, sige, ay, ilan lang, baka naman tayo mapasubo ay. Sabi ko, ilan lang makuha.
Oo, ka, sabi ko, ah, sa Makalwa pa ako mag-deliver sa akin ay. Kahit daw malaki na nga naman daw. Basta't wag ka, wag, wag ka daw magpapadala ng hinog na hinog. Basta't yung kaunti lang ang, ang tawag doon, gitli. Gawa ng nalal, nalalambog.
Silay. Ah, na, inayan, dari ka insan. O, pwede na ba sa iyong ano?
Ayan.
Ay, pwede na rin sa iyong dalahan.
Oo.
Ah, ah, oh.
Kahit malaki. Ah, pagkalaki naman, utoy.
Ari, pwede na. <laughs> Oo nga.
Sige, magugustuhan niya na, oo.
Ako, hindi ka, hindi ka atrasan yan. Yan ang atahan pa yan.
Nung minsan nga ay ganyan din ang dala ko ay.
Naay pa, oh. Ari pa, kaisan.
Malalaki.
Naay pa, oh. Ate, hubad na rin.
Doon ko na nga sinusulit yung mga hinog.
Hmm. Ay, walang dyan naman. Madadali pa, oh, ah. Yung ganito, ah, mo.
Ayan, utoy, yan. Ah, pwede na yan.
Quality.
Ah, gustong gusto niya yan.
Doon pa sa paparon. Lahat ating lalahatin na, ano, pagka
Oo.
lahat ng maaari. Aray, mga bilog. Naay po.
Ay, maihiram ko muna yung crits mo.
Oo. Aray pa.
Yan.
Aray nga kayo sa tamo. Nag tatlo na ba? Aray naputol noon nung dating bumagyo.
Kasi naging tatlo.
Tapos naging tatlo. Ano ka, lalaki di ka ko ng ganito.
Ah. Ah, lalaki yan.
Aray, may silay na, aray. Laki. <laughs> Aray pala sa kabila, aray. Pwede aray, ano?
Hmm.
Yan, laki kainsan.
Basta may guhit na ganito. Basta't wag lang daw yung dilaw na ganito. At nung minsan ay ako nag-deliver ba sa akin, hinog, napahinog ang dala ko ay kinuha din naman ay kaya lang ay ayaw niya.
Ma malalambog. Ako yung sililaan talaga ang payang-paya.
Oo.
Aray pa kainsan. Uy, walang Diyo.
Apakalaki utoy.
<laughs> Lalaki. Ayaw naman ay. Pag daw naman sabi ng aking suki, pag daw bibili ay tatlo lang sa membro talaga may natitira ay.
Ayaw.
Aba, aray, <laughs> pwede pwede yan, ano.
Ah, ito lang nga. Basta't may ano lang, may gitling ganoon.
Silay.
May silay.
Aray, oh. Ah, panalo. Ata mo. <laughs> Yung pagkalalaki.
Apakalaki. Kaya nga ay.
<laughs> Nakaisa tamo, sumilip ka di ako meron.
Aray.
Ah. Pigting na pigting, aray. Naay po.
Ah, apakalaki.
<laughs> Nasa daw.
Ah. Mga kaisan, oh. Laki.
Parang pakwan na, ano.
Ang laki ay, oh. Mitig.
Ano kaya, may kulang-kulang tatlong kilo yan. Baka, <laughs> ano.
Ah, baka hindi lang.
Pero parang mas mabigat ba yung mahaba?
Oo.
Sa karkula mo.
Hmm, mas mabigat.
Ay siya, ang lalaki ay.
Laki po, oh. Red lady po ito.
Red lady.
Ah.
Hindi pagsunod at sa bagay, meron ka naman dalahang ano.
Meron kayang white lady, ano? Ano to eh?
<laughs> Ay, sa horror yun. Hindi pagsunod siguro ako magpapahinog isang bandang itaas. Para yung unang bunga ay talaga pagkalalaki naman ay.
Oh, mitig talaga. Oo.
Ano, talaga naman ganun ano.
Hmm.
May may dalahang kanakuhang ganun.
Hmm.
Kung ibig ko sabihin ay, oh, yung unang bunga, harvest agad, haba, haba nataas ay naliit ay.
Malaki. Hmm.
Baka naman kasunod kagad yulin ha.
<laughs> Hindi, ayos na yan.
<laughs> Sabi mo, <laughs> oh, masisingot to.
Ang laki po, oh. Mitig.
Pasuyo, kainsan. Ari na po. Oh. Ilan na pala mapapatagdag, kainsan, oh.
Kaya nga, ang laki ay.
one, two, three, four, five, anim.
Kahit naman ito yung ikalawang araw mag-deliver.
Ay pala.
Ikalawa, ikatlo.
Ay di, pipiliin lang natin kagandahan ng hinog. At sa sunod na uli.
Oo, at sa makalwa uli.
Ikaw ngayon, minsan ko pa inaabang, hindi, hindi ba kita mabagat? Sabi ko, oo, sabi ko, saan kaya yung napasuot?
Simula nung tayo nag-ano ng kamuti. Doon lang ako sa kamutihan lagi.
O, ibig ko sabihin ay, kaya pinagbilin ko doon sa amin na. Sino ba? Ay, pinagbilinan ko lahat. Sabi ko, basta ikay makita.
Ang nakita ko si Ate Amelia at saka si Tia Reming.
Oo nga. Ay, sabi ko, sinabi, binanggit sa iyo.
Oo, sabi ni Tia ay huwag na huwag kang hindi dadaan doon at hinahanap ka.
Akala ko, wag, wag ka nang hindi dada. Kasi pinagbilin gano'n. Wag nang hindi mo sasabihin. Abay, nung daw pinagbilin sabi ay, ano pa, sinabi mo?
Oo.
Abay, di hindi. Ba't sabi mo, wag nang hindi. Ay, hindi ko nga sinabi.
Ay, <laughs> baliktad ano.
<laughs> Ay, ibig sabihin daw pala, baliktad.
Ang laki.
Laki na rin kainsan, oh.
Oh, ah.
Talagang nayabog-yabog aray, oh.
Yan ay kahit wari kay sampung tao ay busog.
Oh, di oo.
Hiwa-hiwain, paglilimahin, oh.
Kaya nga, aba, sampung tao tamo.
<laughs>
Aba, pag may isang silay na gayon.
Siya nga.
Ay, busog, sampung tao.
Ay, talagang titingin pala tayo sa kabila kainsan. Para meron din doon, kasi ang dami nadalo doon uwak ay.
Saan?
Yung malalaki din doon doon.
Ay, sige. Ngayon ba?
Oh, tara.
Ay, sige, pupunta natin.
Oo. Yan, aba, akala mo naman ang uwak ay anong talino ah.
Ang gagaling pati.
Hindi nag-aral yan ay sa gubat, kainsan.
<laughs> Ay, sa bagay, sa bayabasan.
Adi oo, kumbaga, oh, tanaw, may papaya. Doon talaga na, oo, doon talaga na dali.
<clears throat> Ang linaw ng mata ay, ano?
Papaya.
Nakakuha uti ako ng teknik sa ito pala maganda rin sa gitna ng ano-ano ng kamote, ano ito eh.
Oo, babaakan.
Ilang baak yan? Isang hati sa gitna.
Ah, hindi, basta lahat ay may patapunan. Yari na.
Ah, bye-bye tabi ay merong
Hindi, lahat ay may, kumbaga ito, ito lahat, kinuha lahat yung tubig din eh. Ito naman gitna, kinuha naman ay yung, basta pinaplano din ba?
oo. Ang galing ano.
Yung aking nakasamang ano, yan o, kato, kamukha nito. Yeah.
May may ba't meron siyang main na patapon na sa gitna ano?
Oo. Hanggat yung kayang palalimin, pinapalalim.
Ah, ang galing din.
Basta tinitira. Ay sila maggagarden talaga sa kabilang ano ay.
Barangay ano.
Kabilang barangay.
Tao, tao po ni Otto yung kamay sa akin ay dun. Yun. Tanaw lang natin ah.
Oo, yan, yan nga. Para bang malapit ano.
Yung taga dun po. Oo. Kabila lang po namin barangay.
Pag mawawari, malapa mo ka malapit ano.
Pero tanaw. Hmm, yun lang kabila ah.
Ilang kilometro ka yun?
Mga tatlo.
Dalawa, tatlo. Ano ba? Abot pala ng tingin ng tatlong kilometro, ano?
Hmm. Gumiri na yung isa oh.
Oo nga.
Ah, pero pwede pa ito yun.
Pwede pa ba yun? Titingnan natin.
Pwede pa yan.
May may pa, oh.
Oo, ka, ka, kay Giri lang ata eh.
Oo. Na ganyan din. Ito mo. Nabagsak din yan. Inabugbog.
Nabugbog lang ano yung ulan.
Oo. Ah, pwede pa nga. Pagkagara, oh.
Ang laki pa man din.
Oo, oh.
Ay, sayang, ang laki. Ah, inabuhol na.
Pagkahaba na rin, oh. Pwede. Matigas pa. Ano kainsan?
Hmm.
Mm. Puging-pugi, ari, oh. Ah, ah.
Yan.
Ayan, oh. Haba na rin. Oh.
Hmm, wala, lumagatik na. Yan. Ay, siya nga ano.
Laki kainsan, oh.
Ah, ah, ah.
Pwede pa ate, mapagkagara naman na, oh. Yan, oh. Ay, te, pa, uupa ka na, oh.
Ay, pwedeng pa. Ay, may. Kaya nga, ang tinik tinikman ah. Baka makikita mo ito pag may bakas ng uwak ayun, no?
Hindi naman. Siya nga. Paano pag nakasapatos yung uwak?
<laughs> Walang bakat.
<laughs> Walang bakas. <laughs> Sa baba ka tatapak ka, sa matitibag ay.
Kaya nga.
<laughs> Kaya nga daw ay.
Ay,
<laughs> Hindi, joke lang. Baka sabi, wala si pinsan eh. Ba baka magtampo sa akin yung papaya, sabi, bahala ka sa papaya mo ah.
nantad ay. Hindi ah.
<laughs> Ikaw na tinutulong.
Oy, pag ano ito eh, pag ano eh, pag hindi mo ako makontak.
Ha? Pagbibili ko na rin lang. Ay hala, maigi pa.
Oo, pagbilin mo.
Ay, inaantabayanan ko naman ikaw, hindi naman naano ay.
Ha?
Kagandahan ng Red Lady, hindi nga ba naano agad?
Kahit ilang araw ito.
Oo ay, yung kumbaga eh.
Ito eh, pagkapitas mo ito at nabalot mo ng dyaryo, kahit mga limang araw pa.
Oo, ha, siya nga, tama yung sinabi mo.
Para hindi mabulok. Binalalagyan ng dyaryo ito ay.
Oo, para hindi magbasain.
Oo. Alam mo pag nabasa inalambot.
Oo. Ilang piraso na nga, Kuya Anthony pala lahat yan.
one, two, three,
Ito, baka yun ay, pag may sampu twenty ang mahigit na yan, kilo.
four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Sampu.
Sampu. Ah.
Ay, twenty-five kilo na yan.
Ayos na rin. Kahit makalawa uli ito eh.
Pwede na yan, ano. Oo.
Ah, ang laki pa.
Ah, ay, oh, hinog na oh.
Ang laki pinsan oh.
Ah, ba't yung tabingay naman? Ano kaya? Ah, wala. Ah, ata mo katamis.
Ah, nilalanggam na.
Yan ang patunay, yung matamis aray.
Nilalanggam na eh.
Oh, <laughs> matamis aray kainsan. Oh, ating titikman aray. Baka reject na, nakakaya naman isangat ano.
Ay, oo, ito'y wag na.
<laughs>
At gawa ng may ano.
Hindi, nakakaya pating isangat.
May dalunig.
Ha?
<laughs> May dalunig.
Hindi. Hindi nakakaya isangat aray, baka sabihin wala kainsan naman yung, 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 ano, baka pa, baka pag sunod na hindi tayo kuhaan na, iba mahigit.
Ay, oo, masisi masisira tayo.
Isa ko hindi pala sangat nga ay.
Kahit pag may followers na nakuha, binibigay ko talaga yung quality.
<laughs> Oo nga ay. Aba, baka sabihin naman yun.
Oo. Talagang masisira sa tao ay.
Ito matigas pa ito, sabi ko sa iyo ay. Ah, reject naman na rin.
Parang ang tamis eh, ano.
Oh, waki ka isa, waki. Tati ka baak. <laughs>
Aba, pakala kayo, hindi ko kaya rin.
Ah, pagkaganda ng loob ay tamo.
Hmm, mga kaisan, papaya po.
Quality quality ano.
Panalo.
Ah, ah. Red Lady.
Pulang babae.
<laughs> Oh, ito matigas pa.
Oo nga, red lady ah. Yun yung kagandahan dito.
Hmm. Ano?
Hmm. Ito eh, ang dami ito nanghihingi pag ako nakain ba ng papaya. Ay, ang dami din nanghihingi ng buto.
Buto.
Hindi pwede, ano. Pwede, Tagalog na, ano.
Tagalog ito.
Magiging ipto na po ito.
Oh, ari-ari na ko ito na eh. Hindi, hindi ibibigay natin yung kabak.
Ay, ikaw.
Pag, pag kaya natin ubos, atin ubusin. Pag hindi, hahara ko doon sa daan at may nakuha din yung mga bata.
Pakalaki, oh.
<laughs> Ang lalaki ano.
Ito eh.
Ay, yun nga naman tamo. Ito ay maliit pa. Isipin mo nga naman kung isang pamilya ang ano, kakain.
Hmm. Ang tamis.
O ay tingnan mo.
Kagaya din ng lasa sa akin.
<laughs> Kagaya din pala. Ano ka masasabi ka dyan? Di ganun din ano.
Mm.
Ara lang ang maipabor ko sa iyo at ikaw magdi-deliver na yan ay.
Tamis.
Pagkakatamis ano.
Mm. Kaya gustong gusto ng gusto gusto ng customer.
Nga, sarap.
Ah.
Siya nga, matigas yung ano, labas pa, no? Mm.
Ang ginagamit niya sa pang-event.
Pwede.
May restaurant din si Ay.
Ito pwede rin hiwa-hiwa, ano?
Mm. Ito naman pagkaputing iyan, tatagal pa yan kahit din idalawang linggo. Hindi yan basta-basta nabubulok.
Ang problema, pwede ilagay sa ref. Pwede, ano?
Eh, rip nga, masarap nga.
Saging, hindi ata, ano?
Naitim. Pwede rin.
Na, ito, natin suyo. Mm.
Hmm.
Kansa, no? Ate tayo muna din, eh. Pero para ubos natin, ay.
Kaya kaya ko yung buto. Ah, kumain ka ng mga pitong pirasong buto.
Ano nga kaya?
Hmm.
Baka lumabas sa tayo ako.
Hindi.
<laughs> Hindi. Ha?
Hmm.
Buto?
Hmm.
Pata si Kainsan.
Nakakagad ng lalaki to. Kaya nga ako kinakain.
<laughs> Ano?
Ay, oh. Mm.
<laughs> Oo, ari ba yun?
Mm.
Oo, makulok mo.
Ano man.
Madami ka mo.
Mga pitong piraso lang. Ba't tuwing kakain ako, kakain din ako ng buto.
Ay, pag walang piraso, overdose.
Ayos lang ah. Hmm? Papaya ho.
Kaka magkatamis ng huli, ano?
Hmm.
Nasa alkohol ng tamis, ano?
Tama.
Nasa huli bang tamis?
Mm-mm.
Ay, wa, para wala pinag-iba sa milon ng kaunti.
Muol ay.
Ano nga ba ang English sa papaya?
Papaya.
Papaya pa rin, ano ang Tagalog?
Mm-mm. Papaya.
Ayun, ito pala universal, ano, universal name.
Mm.
English Tagalog ay.
Oo.
Ano? Abay siya nga, ano?
Tamis. Ito.
Aatuhan ko nga yung iyong gimmick. Ano ba yung dadali ng pito? Baka ako, pag ako mapasama.
Ito ang buto. Nakakalambot na ng katawan. At pagsasayaw mo sa kasalan, yung lambot na ng katawan mo.
<laughs> Hoy, hindi na, baka hindi nakakaganda lalaki, baka mapasama ang lalaki.
Uma.
Pito, pito.
Ang ganda ng... Ang, <clears throat>
Parang walo yung sinubo mo, walang diyo ka.
ba't, ba't, pito ang minimum? Ba't kahit ilan?
Pito bagang. Ba't yung hindi mo binilang?
Hindi na. Kahit sampu.
<laughs> Ay, ano ka? one, two, three, four, five, six, seven, eight, ari eight.
Mm. Kung lumudin mo na lang.
Oh, paano yun?
Maganda, maganda raw ang benepisyo niyan.
Saan ba natutunang?
Ano nilawa mo?
Oo, oh, walang hiya ba ako?
Sabi sa TikTok. Ayan.
Mm-mm.
Ayan, yan kasama na. Para may halong tamis. Napaibig pa ako ito, kaunti pa.
Kaya, dali oh. Ba't parang putla yung kabaak?
Hindi. Ay, hilawin pa.
Ikaw nga yun.
Ikaw nga ang tagain.
Ikaw nga. <laughs>
<laughs> Hindi ka mamutla ay.
Ah, ah, iba nga naman ang tamis.
Mm.
Para pati malamig-lamig, ano?
Mm.
Ano masasabi mo kaysa pwede na akong sales lady?
<laughs> Oh, red lady ay.
<laughs> Red lady.
Dami.
Hoy, sales lady. Ano man tawag pag
Ah, ano, ang sales lady ay yung ano sa bahay, ay yung sa ano, sa, oo, sa mga ano yun ah.
babae? Ay pag lalaki, saleswoman.
Sales boy, sales boy.
Gaman, ay lady at woman na akala.
Salesman, salesman.
Ah, o di, di, manager ang tawag doon.
Salesman. Salesman o to eh.
Ano nga kaya?
Oo. Si sales lady, sales, salesman ah.
Sales lady, ay salesman nga ano. Walang joke ka kainsan. Mali po pala, pasensya na po, sales lady daw ang tawag ko.
Siya nga na. Sales lady.
<laughs> Ay, wala. Aba, manager ang tawag doon.
Sales, ano, sabi mo, salesman.
Sales lady.
Ay, sa lalaki, sabi mo.
Salesman. Ah, hindi. Manager ang tawag doon.
Sales boy.
<laughs> Oo nga, oh, jablig yan.
Salesman.
Red lady. Naay po, oh. <laughs> Sales lady.
Ang dami utoy niyan ay.
Panalo. Oh. Pwede na ako model.
Kak.
Ano kaya? Ah.
Pwede na model ng papaya.
<laughs> Model na pa ba?
Quality utoy.
Oh.
Utoy, ari pala malalaki na rin. Itawag mo na uli sa akin kahit bukas o ka mga, ah, mga, mga tatlong araw pa.
Natawag ko sa'yo, pag, pag hindi madadala sa akin dala, hindi ka nakakahiya.
Oo. Hindi.
Baka sabi natawag lang pag kayong hindi nadadala sa akin.
Hindi ah. Anakay pa utoy oh.
Yan, oh. Mapapasala ito sa iwari ko ay. Oh. Lalaki naman ay, ha?
Tatatlong ah, tatatlong araw na yan.
Oo. Hindi na, mapapasala kayo sa iyo.
Pwede pwede na. Ay ay.
Ayos lang, ano.
Ay uot ba eh. May kita may dalahang maganda. Oo, yan. Ganda ng sibuyas mo din utoy oh.
Ayos na.
Ngayon daw ay magkano ba? Apat na daan ba ngayon ang kilo?
three seventy to four hundred. May napatong pa nga daw apat na daan.
four hundred ang kilo.
Oo.
Ay, jackpot ka ano. Kaunti lang ako utoy. May igiting ma maigisa ngayong hapon.
Oo.
Ayos na utoy yan.
Dadagdag ko pa.
Aking igigisa. Ayan, sarap niyan. Ah, mga kaisan, binuhat na po namin ni Utoy. Salamat Utoy sa...
Ay, ayos na yung gulay pala.
Nasa bag ko, salamat sa gulay. Ah, mga kaisan.
Sabi tayo, ano.
Oo.
Dapat mong pagkaano ng ulam, na ano ay, oh.
Hmm.
Ang hirap magpatuyo, ano.
Hindi pa may ipot na. Hindi pa matutuyo ito.
Meron yan. Oo. Basunod.
Pa, napala naman na ba? Hindi pa.
Meron na yan.
Hmm.
Meron na, meron na lagi sa.
Utoy ako na. Ang bigat niyan.
Harapan. Kaya ba?
Oo, utoy, aba. Eh, may lasa. Eh, eh.
Kakatuwa rin isa, ano?
Hmm.
Lahat makakatuwa eh. Ikaw na, iabot mo pag may mga ngain na rin.
Oo. Ay, dyan sa iyo na, sa mga bata.
Papaya.
Diyan, sa kina, dyan, kina kuya, oh.
Bagay, may, may, may nadaan dito.
Utoy, dala ko na, rin.
Oo, ayos na. Ikaw na ang bahala kay San.
Oo. Oo.
Salamat ha.
Baka ang bayad na rin, pagsaka ko mamaya alas kwatro.
Oo. Ay, di, pag ano pati, daanan mo ako din eh.
Oo. Bukas.
Pag mga dalawang araw, tatlo.
Oo. Pag meron ulit, tawagan mo ako.
Oo.
Ah, sige. Oo. Pare na.